Akala mo lang wala!
Huwag kayong bumalik!
Tama. Totoo nga.
So ayan guys, welcome back sa ating channel Gems Gared T V. At ayan, ha, atin lang bibigyan ng uh, konting uh, komento o resback yung uh, sinabi ni Mayora na wala nang babalik, wala nang babalik. So ayan, <laughs> syempre sasagutin naman natin yan ng Isko is back. Ayan, so ayan, good morning, good morning po sa ating mga O F W, mga kababayan, Manila, God first. Ayan, so ito guys ay uh, atin lang uh, papakita sa inyo kung ano yung mga sinisigaw nila at sinasabi nila sa ano, uh, Yorme Isko natin na talagang uh, hmm, medyo uh, talagang inuupakan na nila si Yorme, no? At ang ating Yorme naman ay tahimik na tahimik lang at talagang uh, siya, si ang ating Yorme ay uh, konting ano lang talaga, uh, si Yorme. So talagang napakadabis ni Yorme kasi ayaw talaga ni Yorme ng gulo, ayaw niya makipag-away. So yun nga, uh, yung uh, Mayora Honey Lacuna naman ay talagang uh, talagang uh, inaano na si Yorme, no? Binabalya-balya na talaga. Lalo-lalo na yung, uh, yung filing nila nung uh, nakaraang araw, eh talagang uh, pinagsigawan niya pa na huwag ka nang bumalik. So sobra, sobra, sobrang uh, uh, nangaaway na talaga. Uh, parang uh, iba na, iba na yung uh, ano ni Mayora ngayon. So uh, yun nga, kakapiling lang. So yung Yorme natin ay inaantay pa natin kung kailan siya mag-file at yun din ang inaabangan natin. So pupunta tayo dyan. So yun guys, abangan nyo yung mga update natin. At syempre mga live natin, magla-live na rin tayo madalas siguro. So sa ngayon, ito yung mga ano muna, ipapakita ko lang sa inyo yung ginagawa ni Mayora Honey Lacuna. Sa ginagawa niyang uh, huwag ka nang bumalik Isko, huwag uh, yung sigaw nila na huwag ka nang bumalik Isko. So hindi po si Yorme Isko ang inaaway niya ngayon, kundi yung mga batang Maynila, yung mga senior citizen ng Maynila at uh, lahat po ng uh, uh, taong bayan dito sa Maynila ay parang inaaway niya na rin. Alam niyo kung bakit? So ito yung dahilan guys kung bakit nasabi ko na inaaway niya <laughs> yung uh, taong bayan sa Maynila. Dahil po sa sinasabi niya na huwag nang bumalik, <laughs> Isko, huwag nang bumalik. So alam niyo naman guys siguro, no, uh, yan sa ating mga O F W, mga kababayan, sa mga Iskonians at sa mga batang Manileño. So yun, alam niyo naman siguro na kayo, ayan, yung taong bayan.
Taong bayan yung may gustong magpabalik kay Isko at hindi si Isko. Kaya yung sinasabi ni Mayora Honey Lacuna na huwag ka nang bumalik <laughs> ay nagkamali po siya doon. So, so ang parang inaaway niya ngayon ay yung taong bayan sa Maynila. So yung mga batang Maynila. So di kaya malaking kabawasan lalo yun sa kanya dahil sa ginagawa niya ngayon na pagsasalita ng ganon or pang-aaway niya sa ating uh, Yorme Isko ay parang inaway niya na rin tayo na mga batang Maynila. At dito sa Maynila lahat ng ano ay parang uh, sinasabihan niya na rin na huwag nang bumalik. Or kaya mapapasama pa yung mga sinasabi niya dahil imbis na meron pa siyang supporters ay mas lalong lumipat na lahat. Baka lumipat na lahat lalo yung supporter dahil sa sinasabi niya na huwag nang bumalik si Isko. Ang di niya alam na talagang ang may gusto na bumalik dito sa atin si Yorme Isko ay yung mga batang Maynila. So yun ang uh, uh, pagkakamali talaga ni Mayora Honey Lacuna uh, dito sa uh, pagsisigaw nila ng uh, Isko wag nang bumalik. So <laughs> na napakaano no, uh, parang bumaliktad yata kasi sila alam nyo naman uh, laking ano na yan, uh, may ano na, may ka, may medyo may kaya, mayaman, may ano na sila dati. Eh, si Yorme, alam nyo kung uh, saan nag-umpisa, talagang laking uh, squatter si Yorme, nabuhay sa squatter. Pero parang kung titingnan mo ngayon, sino yung naging asal, uh, <laughs> ano, ano, uh, alam nyo na, <laughs> naging asal, uh, parang nagkapalit yata sila ng uh, ano, position. Si Yorme na yung uh, naging uh, mahinahon lang, easy lang, ayaw makipagtalo at makipag-away sa uh, ano, uh, mga ganyang uh, batuhan na parang uh, namimersonal na, no? So parang uh, naano na sila, natataranta na sila sa nakikita nila sa uh, mga bawat distrito na talagang uh, sinisigaw ay, ay Isko is back, ayan, uh, bumalik ka na Yorme, bumalik ka na. So yun, taong bayan na nagsisigaw Mayora at hindi po si Isko. Taong bayan ang humihiling na bumalik na si Yorme. Kaya yun, uh, pasensya na Mayora, alam ko, ayan, binuto ka namin at yung iniwan sa iyo ni Yorme na malinis na Maynila ay talaga ngayon na sobrang uh, laki ng binago. So abangan nyo guys yung mga vlog natin, yung uh, about sa Maynila, i-update ko kayo lahat. So sana suportahan nyo yung ating vlog, uh, yung mga vlog natin kasi papakita ko sa inyo yung mga uh, bawat paligid ng Maynila ngayon mula District one hanggang uh, District six. So magba-vlog tayo, uh, iba-vlog natin yan para makita nyo uh, yung mga pinag-iba. At syempre balik-balikan din natin yung mga project ni Yorme siguro na ano uh, pinagawa. Uh, titingnan natin kung kaya natin uh, makapasok or kahit yung sa labas lang siguro kasi feeling ko restricted na yan ngayon lahat ng project ni Yorme, hindi natin mapapasok yan. So yun lang guys. At ayan, na nakita nyo naman siguro yung video na sigaw-sigaw nila dyan na Isko, huwag nang bumalik. At lalong-lalo na yung sinigaw ni Mayora na huwag ka nang bumalik. So, nagkamali siya doon, nagkamali si Mayora doon sa pagsigaw ng ganon dahil ang parang inaaway niya at lumalabas doon na pag-away niya ay yung taong bayan ang kinalaban niya na, hindi na si Yorme. So, yun, uh, sa mga O F W natin mga kababayan, ayan, uh, babalik na tayo. Nandito na tayo uh, guys, at uh, bumalik na tayo. So, medyo ano lang tayo, nag uh, busy-busy lang dahil so alam nyo naman, ang vlogging ay hindi naman ganun kalaki or hindi talaga kumikita, lalo-lalo na sa akin na kita nyo naman yung mga views natin na wala talaga. So always naman tayo nandito kay Yorme nakasupport. At ayan, kaya kailangan ko lang talagang makapokus din sa trabaho at singit-singit lang yung mga video ko. Ayan, eh, syempre dito kasi sa Maynila, pag nangungupahan ka at ayan, solo ka lang nagtatrabaho, so pamilyado ka. Kasi yung asawa ko eh, yung anak ko nag-aaral, so doon din siya nakapokus, kaya solo ko talaga lahat yung hanap buhay din para ayan, mabuhay ko sila. So ayun, upa, tubig, ilaw, lahat. So nagbabayad, kaya kailangan ko mag-focus sa trabaho para yun, matustusan ko lahat ng pangangailangan ko rin. So pagpasensyahan nyo na kung bihira ako mag-upload ng mga nak- nakaraan na hanggang sa hindi pa naglalabas si Yorme, natatakbo siya. Yun, no, medyo na-down din ako noon kasi medyo na ano ba ako na ng, ng parang napanghinaan ng loob nung wala na si Yorme. Tapos parang hindi na namin naririnig na babalik si Yorme. So yon, simula nung naman, naman na nalaman natin na yun nga, babalik na si Yorme, eh syempre natuwa ako ulit. At ito, meron na rin tayong mga panakanakang upload at na minsan nakakasunod tayo pag wala tayong pasok, pag linggo. Ayan, so at ayan ito, singit-singit na rin tayo talaga. So kaya ayan dyan sa mga O F W ko mga kababayan na ayan, solid na nagsuporta sa akin dati. At ayan, so sana mapumember na rin kayo sa aking uh, YouTube channel. Ayan, check nyo na lang dyan yung join bo, uh, join uh, ano sa YouTube. Ayan, at matulungan nyo ako ng konti sa pagbablog natin at pagsusunod natin kay Yorme. At abangan nyo sa next year, baka mag-focus na tayo kay uh, Yorme, tuloy-tuloy na yan. So ayan, maraming salamat. At subscribe, like, and share po sa ating mga video na upload about kay Yorme at sa mga i-upload natin na mga update. So yun. So dalawang uh, channel na to guys, yung James Gared T V natin. Ayan, yung isa at saka itong main natin. So nangyari kasi yung main natin ay bagong recover lang ito dahil uh, ito ay uh, natagalan kong uh, mabuksan. So di ko alam kung napakialaman na to ng ibang tao, pero yun, naibalik natin, naibawi natin. So yun guys, subscribe, like, and share po tayo. Maraming salamat. Bye bye. See you sa ating next vlog at mga updates sa Maynila. God bless. Shoutout pala kay Yorme at saka kay uh, Vice G Atienza at saka kay Kong Ernex. Ayan, shoutout po. Hello, hello, hello po. At uh, syempre sa lahat po ng uh, mga bagong uh, papasok na congressman ng Maynila. Ayan, uh, kay uh, Congressman Apple Nieto. Ayan, Congressman uh, uh, sino ba? Carlo, ano ba? Sa dito sa may ano? Carlo ba? Carlo Lopez ba? Ayan. Uh, Congressman J T V, District four. Uh, Apple Nieto, District three. Uh, Joey Uy, District six yata. Ayan, so pasensya na guys, di ko kabisado pa eh. Pag uh, naano ko na lang lahat. So kakabisaduhin natin yan para ma-share ko sa inyo yung mga congressman natin, yung mula District one hanggang District six. So abangan nyo rin pala yung mga vlog ko. Iba-vlog ko sa inyo yung ano, yung mga konsehal natin dito sa District one, ayan, District two, District three, four hanggang six. So bawat isa yan ay iba-vlog natin para makita nyo kung sino-sino yung mga dapat iboto natin. Lalo-lalo na dito sa District one na Solid. Ayan, so kasi si Kong Ernix lang yung naiwan na congressman na talagang nakasuporta kay Yorme. So ayun, maraming salamat. Manila, God first. Thank you guys. See you sa ating uh, next vlog update. Subscribe, like, and share po. Maraming salamat.